Dahil mas, mas kita na ang rainbow. Ang ganda! Yan. Mas maliwanag na yung rainbow. Doon yan sa kabilang dulo. Sabi sa amin nung maliliit pa kami iyan ay humihigop daw ng tubig dagat yung rainbow. So doon yan sa dulo, doon sa may dagat. At dito sa kabilang bundok, doon din sa tabing dagat doon, doon sa dagat. Yan yung kanyang dulo-dulo. Ang ganda, siya doon ang kita oh. Ang ganda! Oh my G. Rainbow sa sunset. Sunset na. Kaya kitang-kita na ang ganda oh. Mm. Sa inyo, ano bang explanation sa inyo ng inyong mga magulang nung maliliit kayo? Humihigop din ba ng ano, tubig dagat yan? Yun ba ang sabi ng nanay tatay nyo? Sa amin, yun ang sabi sa amin. Kaya hanggang ngayon, yun ang paniniwala ko. Tama ba? Tama kaya? Ma-search ko nga. Ang ganda!